edad 40, 50 pataas, parang nagbabago yung katawan. Parang nangihina yung katawan. Minsan di mo mapapansin. Medyo iba na mararamdaman mo eh. Parang hingal na pag umaakyat. Bakit parang mas nagsasag yung muka? Pati yung kamay humihina. Ano ba nangyayari? Bakit mas walang balance? Mas mahina na mag-isip? Mas hirap na huminga? ano ba nangyayari sa katawan? E, explain natin. Tapos, bibigay ko sa inyo yung mga tamang pagkain, yung mga dapat kainin para ma-maintain ang paglakas. Pag edad kasi 40, 50 pataas, talagang nangihina. Ang tawag dyan, sarcopenia. Yan, sarcopenia. Humihina talaga ang may edad. Hindi lang sa muscle, pati puso, pati baga, pati tiyan, lahat humihina. Pero very obvious yung muscle. Ito muscle ng paa natin. Okay? Ito yung anatomy. Ito yung mga muscle. Pag 30 years old, tingnan nyo, ang ganda ng muscle natin. Ang laki ng muscle ng, ng hita natin. No? 30 years old. Eh. Pagdating ng 50 years old, tingnan nyo yung hita at yung binti. Halos nawala na wala na Pagdating ng 65 years old to 70, tingnan nyo nangyari sa hita. Payat na, payat na. Yan o, no? ang liit na no, halos kalahati ng nawala ng muscle. Yan ang normal aging natin. So, gagawa tayo ng paraan. Siyempre, pag ganito na kaliit ang paan natin, ang muscle, pati sa kamay, sa katawan, hindi na tayo makakalakad, matutumba na tayo, hirap na tayo umakit ng hagdanan, hihingali na tayo. So, paano natin prevent? Ito nga ang natural progression. Eh. Tuturo natin ngayon. Ito, hita sa harap. 30 years old, 50 years old, 65 years old. and eh, no, paliit din ng paliit. So, ang risk factor nito ay eh, pag-edad. Yun talaga risk factor. Umi-edad, lumiliit ang muscle. Kulang ang pagkain ng protina din. Kaya mahalaga protina eh. Sa Pilipinas eh, Mahal ang protina, puro tayo kanin, konting-konti ang ulam, kulang sa protina. Kulang sa exercise, yan, manghihina din. Ano sintomas? Mahina muscle, hindi makaakyat, hindi makabuhat, mabagal ang lakad, parang poor balance, matutumba. Yung iba na mamayat pa, tuturo natin. Other risk factors, ito, kulang sa galaw. Kulang sa exercise, kaya masikip mobility. Tapos kung meron kayong mga sakit, yung mga sakit na kapanghina din ng katawan, yung mga diabetes, kidney disease, yan oh. sakit sa puso, lahat yan. Siyempre, pag humina pa yung organ natin, mas mahina. Pero basically, yung katawan natin humihina talaga. Pag ang puso tumatanda, mas matigas ang puso. Kaya mas hingal pag sa pagdanat. Ang baga, pag tumatanda, mas ano, mas kulang sa oxygen. Ang utak natin pag tumatanda, mapapansin niyo 40, 50, 60, makalimutan mo na 'yung pangalan eh. Pag may nakita ka, medyo mabagal na eh. Parang kailangan maghintay ka one second bago masabi mo, ano nga yun? Ano nga? Hindi mo na masabi, ito yung, ito yung, yan o, oh, tayo. Ito yung hagdanan, ito yung silya, ito yung ilaw. May split second mabagal. So kailangan maganda tayo crossword puzzle every day para tumalas, di ba? Kasi ang utak natin parang muscle din 'yan. 'Di ba? Pag muscle natin eh lagi mo ginagamit, 'di ba? Mamaya tuturo ko sa iyo yung mga light weights eh hindi lilitang muscle mo. Pag utak mo lagi mo ginagamit, nag-nag-analyze ka, nag-aaral ka, mas matalas din yung utak natin. Ito lang pinapakita, pagbata pa, konti lang ang nanghihina. Pag matanda na, above 60, 33%, one of out of three may sarcopenia, panghina ng masa. Ito na yung mga gusto nyo, mga pagkaing pampalakas. Number 1, itlog. Pinili natin yung mga mura at masustansya. Itlog, maganda po. Ah, gano'ng karami? Siguro one egg in a day sa ordinaryong tao, wala na sakit sa puso, hindi mataas ang kolesterol. Kahit mataas ang kolesterol pa konti-konti, one egg in a day, pwede. Diba? Huwag lang siguro aning na itlog sa isang araw. Pwede siguro dalawang itlog ngayon, bukas iba naman kainin mo. Sa susunod na araw, dalawang itlog din, diba? Two eggs every other day. Mataas siya sa protein. Okay? Mataas siya sa good fats. Ang itlog, marami siyang component, oh. Marami siyang vitamin A, vitamin B, at ang maganda sa egg, may vitamin D. Bihira ang pagkain may vitamin D. Mataas din siya. Yung mga bees niya, mataas calcium. Tsaka yung protein ang pinakamahalaga. Yung egg, yung egg white. Napakaganda eh, no? May calcium, may copper, may iron. Ang dami niya, vitamin B. Tapos yung vitamin D na sinasabi ko, mataas din. Meron din omega-3, at omega-6 siya. Meron pa siyang choline. Ang taas ng choline niya para sa utak. Oh. Choline, 53% ng daily needs mo makukuha sa itlog. Okay? Bukod sa eggs, di ba kung sumo hard-boiled egg, minsan prito, scrambled, o lagyan mo sibuyas, uh, kamatis, mas maganda pa. Bukod sa itlog, mura masustansya. Yung mga gulay, maganda rin, di ba? Ito, isda, mataas din sa protein. Pampalaki din ng muscle. Okay? Maraming source of protein. Ang isda, kita mo, ha? Tilapia, pwede na. 18 grams. ba? Diba? Salmon. Mahal ang salmon, pero 26 grams of protein. Ito, 18 grams. Mas mataas. Pwede tuna. 22 grams. Sardinas, 19 grams. Ito, may anchovies, 19 grams. Hipon, na, Very healthy ang hipon. Okay? Siguro, wag lang masyado yung ulo na ma-cholesterol, Pero yung hipon, yung hipon mismo, mahalang ang hipon eh. Pero very, very healthy siya. Marami siyang minerals. Nagawa ko na yan ng video. Mataas siya sa protein. Good protein siya. Okay? Good protein ang hipon. Kaya makakakuha kayo kainin niya. 21 grams of protein. Ang prawns, ang shrimp, Mani, maganda ang mani. Okay? Huwag lang masyado maalat. Ito nga, basta mani o peanut butter, healthy siya, pampalakas siya. Yung mga bata sa Afrika, yung mga malnourished, yung mga payat na payat sa Afrika, nakikita natin sa picture, ang pinapakain sa kanila ng mga aid workers ay peanut butter. Okay? Uh, pero tayo na hindi naman payat, Tingnan natin yung peanut butter na wag masyado maraming asukal, saturated fat, salt. Meron namang peanut butter na mas maganda eh, na mas maraming peanuts eh. At hindi masyado nilagyan ito mga pampatamis. Kung, kung ayaw nyo, mani na lang pwede rin. Huwag lang masyadong maalat. So, yan. Eggs, fish, tapos peanut, uh, nuts, lahat ng beans, mataas sa protein. Healthy protein pa. Mongo beans, di ba gusto natin. Green peas, beans din yan. <coughs> sa halo-halo, may beans din eh. So lahat ng beans, napakaganda. High protein, vegetable protein pa yan. Soy beans, tofu, tokwa, healthy din. Basta maganda lang yung source ah. Hindi, ito, taho to eh, matamis to eh. Pero yung tofu, tokwa, veggie meat, yung mga vegetarian, mga veggie meat, healthy din yun. Okay, damihan nyo lang inom ng tubig. Baka mataas lang sa uric acid. Damihan lang inom ng tubig para ma-wash out ang uric acid. Pero maganda yan. Tokwa, tofu, healthy vegetable protein din yan. Pampalakas. Ito na tayo sa karne na gusto nyo. Tingnan natin na. Maraming klaseng karne. Okay. Ito nga, may goat, camel, rabbit, duck, lamb, salmon. Tinitingnan natin yung dami ng protein. Pero sa dami ng protein, actually, ang kambing, mataas pala protein, 27. Ang beef, mataas din, 26 grams of protein. Pero ang manok, pwede na rin 27 grams of protein. White meat, di ba? Imbis na puro baboy, baka, ang manok, pwede na rin. Ang <coughs> maganda luto sa atin nilagang manok. Chicken soup, pinaka maganda. Okay? Nalala ko si Manny Pacquiao, eh, nung, nung pinapakita niya na meron siyang kalaban noon, meron siyang training, big fight, kinakain niya nilagang manok. Eh. Kanin, gulay, manok. Kasi talagang pampalakas siya. Protein. ah uh, chicken meat. Meron din pampalakas ito. Okay? Mga casein protein, whey protein, ah uh, ito yung mga binibenta, okay? Wala naman tayo po ina-ads, okay? Uh, kung meron kayo nakikita ang ads, mga hindi tunay yung di sa akin. Pero meron ako isang tinutulungan na product, okay? Itong tinutulungan ko, lagi naman nandiyan sa Facebook page ko na verified, itong Birch Tree Advance, okay? Lumapit kasi yung... Ang gumagawa nito, Century Tuna, na company. Lumapit saan ng Birch Tree Advance, sabi nila, at inaral ko rin nga, ito yung mas murang version ng no mga mamahaling drinks pang senior pang palakas. Okay? Palagay natin, ang alam namin, doktor, binibigay namin like, uh, lagi. Sasabihin ko na lang sa inyo, wala naman akong problema sa ibang brands. Eh. Ang binibigay ng doktor, ensure. O, maganda ensure. Malakas ang ensure walang problema, ituloy nyo kung gusto nyo. Glucerna, maganda. Marami yan eh. Ensure Glucerna at iba-iba pa. Ang, ito lang Birch Tree Advance, mas mura lang siya. 50% cheaper, gawa locally, para lang sa hindi maka-afford ng mga ibang brands. Tapos, chinek naman nila, itong ganito kasing nutritional drink, tulad ng Ensure, Birch Tree Advance, mga Glucerna, marami yan, makikita nyo. Meron pa mga ibang ano eh ibang mga products na mga pampalakas yung mga pang-cancer patients, pang-TB patients, yung mga nire ng doktor. Yung, ang maganda sa kanila, mataas na mataas sa protina. High protein sila talaga. ano high protein. Tapos, kompleto sila lahat sa vitamins. ano? o, choline, taurine, L-carnitine, lahat ng vitamins and minerals. Hindi ka na kailangan mag-vitamin. Kaya nga yung mga malalang patients, cancer patients, payat na patients, o healthy patients gusto lumakas, pinapainom nitong mga drink, di ba? Lalo na yung na-stroke na, ay nakumain, sira lahat ng ipin, o yung iba naka-NGT pa, ito yung binibigay nila. Ito yung binibigay nila. Okay, so okay ito lahat kung anong gusto nyo. Ito lang, tinutulungan ko lang isa, kasi mas mura siya, baka mas makakainom yung kababayan natin, sa haba buhay tapos ang sinabi ko sa kanila, huwag kang magbabayad sa akin kahit piso, di ako tumatanggap. Wala akong ina-endorse, isa lang, kayo lang ang sinusuport ko. Pero ang kapalit, mamimigay tayo sa mahihirap. So, nakaikot na kami 20 times. Uh, namimigay kami mga 2,000 ng mga bags nito. Oh, yan, na, yan, ang, ko, tulong sa inyo. Siyempre, gusto natin pay it forward. Hindi eh. ko na kailangan pera nila. Uh, nakastart start sila, usually mahirap, hindi naman makakabilit talaga. At least naka-start sila, nakatulong ng one week, two weeks, nakainom sila at may tulong na to sa kanila. At kung may kailangan nga sila, mas mura naman siya kasi local siya. Hindi siya imported. Okay? Pag mahina ang muscle, okay? Pag mahina ang muscle natin, ito nga yung pampalakas ng muscle, tulad ng birch tree advance. Hindi siya pareho sa ordinary birch tree, ha. Yung ordinary birthday, yung mga pambata, pang pang-adults, ano yon ibang halo nun, pang-bata yun. Ito talaga pang-senior, pang-matanda. Bagay sa matanda, maraming omega-3 para sa puso ng pantanda, meron siyang whey protein, kasi protein, apang uh, pang-palakas ng muscle. So, pang-maraming calcium, pang-matanda din, mahina na ang buto. So, pang-senior talaga siya. Yan ang iniinom. Pag lumiit ang muscle natin, ito problema. Mabilis ma-injure, mabilis matumba, mabilis mahulog. Yan ang nangyayari. Hindi ka makagalaw. Pag mahina muscle mo, hindi ka na makipag-usap sa kaibigan mo, hindi ka makalabas sa bahay, nalulungkot ka na, nadidepress ka na kasi nga hindi ka makagalaw. Okay, bukod sa healthy food na mga tinuro ko, pwede rin yung ganito. Pero kung kumakain naman kayo, pwede na pagkain, walang problema kung nakakabili kayo ng manok, nakakabili kayo ng nilagang manok, itong mga tofu, itong mga gulay, pwede na yon. Itlog, pwede na yon. Oatmeal, maganda rin na oatmeal. Okay, super healthy ang oatmeal. Pampababa ng kolesterol para sa may sakit sa puso. Para sa diabetes, maganda oatmeal. Nakakababa yan, may pag-aaral yan. High protein din siya. Okay, 5 grams protein. Itong mga yan, oh, compare sa gulay. Sa gulay, anong mataas sa protein? Uh, spinach, mataas sa protein. Broccoli, mataas sa protein. Cauliflower, ito. Spinach. Pati kangkong, okay na rin yan. Oh. Mushroom, ito mas mababa. Corn, mababa. So mushroom, spinach, cauliflower, broccoli, high protein na vegetable sources napakaganda para sa inyo, lalo na sa matatanda. Kasi ayaw natin na puro taba o pork chop lang, di ba? Ito naman, tingnan natin, seafoods eh. Actually, dito sa seafoods, ito, hipon, 24 grams. Ito, scallops, mahal eh. Lobster, mahal. Tahong, ah, uh, Tahong and shrimp, 24 grams of protein. Maganda sana. Takot lang ako sa tahong. Kasi merong mga red tide sa atin. Merong mga red tide. Siyempre, yung tahong nakukuha niya yung mga dumi ng ano. Masarap ang tahong. Gusto ko ang tahong. Pero siguro, kung kakain kayo, two or three pieces lang, lalo na pag senior. Baka machambahan tayo ng food poisoning eh. ba diba? Yung red tide food poisoning. Baka hindi natin alam yung source. di ba diba? Baka lang machambahan tayo. Magtae, manghina, maospital. Uh, dito na lang tayo sa hipon. Kung pareho lang presyo, hipon eh, wala namang red tide to eh. Clubs, uh, clams, uh, clams, pwede rin 26 grams. Pero ako dito na lang sa hipon. Mas safe. Dito pa konti-konti lang. May protina din siya. May iodine din siya para sa thyroid. Okay, ito. Kinocompare yung mga protein sources. Itlog, may protein, 13 grams. Cantuna, pwede na, oh. Cantuna, oh. 25 grams, oh. O, oh, kahit delata, kung mahirap bumili. Ito, salmon. Ito, steak, mataas. 32 grams. Kaya lang, paminsan-minsan. Problema kasi sa beef, hindi rin ako pwede magdami ng beef. Kasi ang pag beef, ayaw natin sa may prostate problem. O tayong mga lalaki, edad 50 pataas, may problema sa prostate. Takot tayo sa beef. Kahit magtanong kayo sa mga uh, urologists ayaw nila masyado ng beef. Tsaka kahit pork. Eh. Baka daw magalaw yung prostate, ano pa mangyari. Baka yung paglaki ng prostate, hirap pag-ihi, maging ibang bukol pa, ayaw natin. May konting pag-aaral yan. Kaya mas okay tayo sa chicken. Ito tayo sa chicken. 31 grams din naman eh. Dito tayo sa tuna. Dito tayo sa egg. Dito pa minsan-minsan lang. ay natin subukan. Tokwa, okay din. to green peas, tsaka to. So nakita nyo yung mga high protein sources na pwede nyo kainin na mas healthy na hindi lang puro baboy baka at yun. Other tips bukod sa food, exercise, na napakahalaga. Resistance, papakita natin. Like yung mga yan, exercise natin. Napaka yung mga light weights, pag may edad na, kahit mga 3 pounds lang, 2 pounds lang, pwede na yun. O, kasi nga, lumilit na yung muscle natin. ay o, no, mga leg squat, Ayun, no. leg curl, tingnan nyo. Knee extension, Marami yan eh. Tsaka pag maganda, pag medyo may edad na, silya. May silya sa harap bago ka tatayo. Tatayo ng one leg. Ayan o, oh, tatayo ng one leg. Uupo sa silya, tatayo sa silya. Para mas safe. Ayan o, oh, ito mala ma Ayan, may weights ako dyan eh. Magagaan na weights lang. Ayan oh, toe stand, tip toe. Wall push up, pwede rin ng wall push up. Yung mga stretching natin. napakalaga ng stretching. Diba, lahat yan sa kama. Ito, oh, eh, no? Ang sit-up, ang, ang uh, squat niya, oh, may silya, oh. Upo sa silya, tayo. Upo sa silya, tayo. Safe kasi ito. Kasi kung walang silya, senior ka, baka matumba ka. Tsaka pag walang silya, medyo manginginig ang tuhod mo, eh. Manginginig yung, uh, yung knees, yung muscle, mamaya ma-injure pa yung tuhod mo eh. Baka hindi kaya ng tuhod mo yung bigat ng katawan mo kasi maliit na yung muscle bumigay. Kaya at least, kung bumagsak ka man, nasasilya ka. ba? Diba? Pero mahirap din to, oh. nakakapagod na yan. Ito, tiptoe, pwede rin yan. Ayan, oh. Tapos yung paa, kaliwa, 10 times, kanan, patalikod, pwede rin yan. Magagandang exercises to. Okay, sana po nakatulong tong tips natin sa lahat ng edad. 40, 50 pa taas, tumatanda, ito yung mga pagkain kakainin exercise na gagawin. Others pala, maganda yung mga sumasayaw. Maganda rin. Yung mga kung zumba, sayaw, tai chi, lahat yan. Basta any physical movement, maganda. Pagdating sa sports, ako walking lang eh. Takot ako sa pag may edad na, mga 60s na, mahirap na yung basketball. O yung mga bilad sa araw, kahit badminton, baka mano yung tuhod. Uh, Doon na lang tayo sa mga simple, mga swimming pwede siguro o golf yung iba pero mainit din sa araw, baka ma -heat stroke. So yung mga light, light exercise lang pwede yan sa atin.